Nag-aaral pa ako ng high school.
High school?
Ayaw pakialaman?
Mm.
Hindi, siyempre, meron talaga tayong expert.
Sabi,
Meron, bawat doktor, hindi hindi lahat kaya. May expertise yan.
Oo, pero
yung T M nun lumapit eh, sabi, ad-
Okay, ah. Sara.
Okay naman, gagawin mo.
Sumasakit ba siya?
mm.
O, yun ang matatanggal dito. Tanggalin na natin yan. Okay na.
Okay, pre. Gumana siya eh.
Kamo, wala ako sa laro bukas.
Baka pre, ikaw pa yung inaasahan doon, pre.
May checkpoint kami, may check up. Nga nga. Dandan sara.
Oh, yun, bumulong.
Si Kelep ang coach bukas.
Thank you.
Hindi na kailangan ng ano. Ang kailangan mo'y ako.
Hindi natin pupuntahin yung maingay kay Kelep.
Mm.
Ah, doon pala sa gate,
Nasa abroad pa nga lang kayo, sabi ko sa sana makauwi na 'to, eh, para
Okay, nga nga. Dandan sara. Mm.
Hmm.
Final na yun. Diyan ka lang muna.
Huwag na pala parang niya ako. Yun!
Oh, bumulong.
Sa kanya kita.
Bumalik na yan. Ngayon, idol, kakalma na yung jaw mo.
Thank you.
Nangyari kasi tabingi yung jaw mo.
Mm.
Baka nung panahon ano, hindi pa ganong uso yung ano, nag-aalay ng jaw.
Mm.
Alignment.
High school pa, high school ba? Tama ba?
No, mga twe- nasa twenty eighteen pa yun, sir.
Oh, hindi pa, hindi pa ganong ano yan.
twenty eighteen.
Hindi pa ganong laganap yung mga nag-a-adjust ng panga.
Nasa pa nasa abroad pa nga po kayo.
two thousand fourteen ako nag-abroad eh. twenty twenty-two lang umuwi.
Hindi, yung unang panood ko sa inyo nagba-vlog kayo doon.
Ah, okay.
Sabi ko sana makauwi ito para maraming maraming makikinabang.
Pag umuwi ako rito, napakasaglit lang.
Opo, sabi ko maraming mat tao nito pag umuwi ito ng Pilipinas.
seventeen days, thirty days. Unti-unti na kayo makakakilos ng ano yan. Day by day, giginhawa na yan. Nakabal may nakabalik na sa isang buto nyo, kaya lalo na ano yung ano nyo eh. Mga nerve nyo. Tapos palagi kayong tumayo na. Sumandal kayo sa pader.
Straight, oo.
Ayan. Unti-unti lang. Nakita mo yun lang ginawa ko? Paglagutok nung isa sa ano.
Oo.
Singaw na. Nahawakan na natin yung dapat na hindi mahawakan kanina.
Kanina hindi.
Idol, itong gagawin mo. Iiwasan mo lang yung unang malalaking hikab. Kumain ka muna ng bubble gum, bugbugin mo. Normal lang yun sa unang pagkakataon, mangangawit yung jaw mo kasi kumakain ka ng bubble gum eh. Normal lang yun. Sundan mo ulit kinabukasan. Basta day by day. Ang gano'n ka? Ah. Ah. Mm. Ayos na? Wala masakit?
Wala masama.
Thank you.
Thank you, thank you.
Kaya salamat sa.